Bagyong Kristine tuloy na nga naglandfall sa Isabela nitong twelve thirty A M sa halos walang humpay na tigil ng ulan na dulot ng Bagyong Kristine. Halos iba't ibang karatig probinsya at talaga nga naman tinamaan at grabe yung nangyayari. Halos nilamon na ng mga baha ang kanilang mga kabahayan. Unang-una na dyan syempre ang pinakawawa ang Bicol Region. Syempre may mga kapamilya rin tayo dyan. Naway iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan dyan sa Bicol Region, maging sa ating mga kamag-anak. Halos walang tigil na ulan, grabe. Sana walang nasaktan, sana walang namatay, sana safe lang sila rito, sana walang nangyari masama. Iba yung pagdarasal po ang ating kailangan, ipagdasal po natin sila, maging ang Camarines Sur, Camani-, Camarines Region, Quezon City, marami pang ibang probinsya ang tinamaan ng landslide at mga nilamon ng mga kabahayan. At marami na rin dito ang talaga nga namang binahana, sobra. So yun, sa mga mayayaman dyan, baka naman gusto nyo tulungan sila sa mga nasalanta ng bagyo. Shoutout sa inyo, sa mga content creators, vlogger, talaga nga namang malaki ang kinikita. Baka naman konting share sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo, dulot ng Bagyong Kristine. Halos kinumpirma na rin ito na marami na rin ang namatay. Isa na rin dito ang matanda na kalul-, kalunos-lunos, syempre kawawa naman, na na-, natrap nga sa loob ng mismong bahay. Sa hindi inaasahan, syempre, baha ay hindi kinamatayan ng matanda. Grabe, sana maging safe tayong lahat dyan, kamatik. Iba yung pag-iingat, lalo ngayong bagyo, halos walang tigil na pag-ulan. Mag-, pag-, mag-iingat po tayo. Mag-iingat po tayo palagi, lalo ngayong masama ang panahon. Bagyong Kristine, mas lalo pang pinalakas ng hanging habagat. Grabe yung nangyayari. Ang pinakawawa rito, kamatik, yung Isabela. Grabe yung nangyayari ngayon sa Isabela. twelve thirty nung maglandfall ang Bagyong Kristine. Sana nakapaghanda sila rito. Binigyan naman sila ng babala ng ating mga gobyerno na kailangan ng lumisan o kailangan ng mag-evacuate. Siyempre, hindi na biro ang bagyo ngayon. Halos pag binagyo talaga ang isang bagay o pag may naglandfall ng isang bagyo, grabe yung pinsala nito. So yun, sana sa mga kababayan natin dyan, sa mga karating probinsya, naway mag-ingat po kayo. At kung kinakailangan po mag-evacuate na kayo, mag-evacuate na kayo dahil para na rin sa kaligtasan, para na rin sa kaligtasan niya yan, kamatik. So yun, shout out sa inyo. Patuloy ko po kayong bibigyan ng updates tungkol sa nangyayari sa bansa natin, kamatik, maging sa bagyo. Bibigyan ko kayo ng latest updates kung ano yung mga dapat gawin, kung may pasok ba o wala. So, kinumpirma na nga ito ng ating mga gobyerno na kinansela na lahat ng pasok, maging ang mga go- governments at mga iba pang karatig na may pasok. Kinansela na rin maging ang mga high school, private, kinansela na rin para na rin sa kaligtasan. Sa iba't ibang lugar, weather updates, kamatik syempre.
Isinalang nasa state of calamity ang iba pang lugar. Ang iba namang lugar sa mga karatig probinsya, signal number three. Ganon din dito sa Metro Manila, signal number two na itinaas na rin sa signal number three. So iba yung pag-iingat sa ating mga kababayan dyan. Naway sana safe kayo. Kung kinakailangan na mag-evacuate kayo, mag-evacuate. Kung kinakailangan, syempre, para na rin sa kaligtasan natin yan. Dahil hindi na biro. Kung mapapansin natin sa lahat ng mga videos, ang unang tinamaan dito is yung Bicol region. Grabe yung baha doon, halos kinain na ng tubig talaga. Halos nilamon lahat ng kabayan. Ilang araw pa lang nang umuulan, may mga nababalita na namamatay. So yun, sa mga namatay, rest in peace sa mga kamag-anak dyan. So yung kamatik, sana maging safe kayo dyan. Ipagdasal natin ang kaligtasan ng mga kababayan natin dyan. Kung kinakailangan ng umalis na umalis na kayo, huwag na kayong magmatigas pa ang ulo para naman sa kaligtasan niya yan eh. Dahil sa nangyayari ngayon, mas pinalakas pa ang bagyong Kristine sa mga karatig probinsya na magla-landfall pa ito, nas, mas lalo pang pinapalakas ng hanging habagat ang bagyong Kristine. So yun, sa lahat ng mga kababayan natin dyan, mag-iingat kayo palagi. Iba yung pagdarasal sa lahat ng mga bagay na gagawin natin dyan, no? So yung kamatik, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at tinatapos ang videos ko mula una hanggang dulo. Thank you so much sa inyong lahat. Kundi dahil sa inyo, hindi ako magsisikap gumawa ng gumawa ng videos. Siya nga pala kamatik, mayroon tayong Facebook page. Sana supportahan yung Facebook page natin ng MichaeL zero point seven. Sana supportahan nyo rin yung Facebook page natin kamatik para mas marami pa tayong videos na magawa tungkol sa mga nangyayari sa bansa natin, maging weather updates o celebrities, kahit na ano pa yan. So yun, iba yung pag-iingat sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa iba't ibang lugar, maging sa mga karatig probinsya. Kung kinakailangan ng mag-evacuate, mag-evacuate na kayo para naman sa kaligtasan yung ginagawa ng gobyerno natin. So yun, maraming salamat. Kung nagustuhan mo ang video na to, syempre, ano pang hinihintay mo, iniimbitahan kitang i-like ang video na to. Syempre, mag-subscribe ka na rin sa YouTube channel natin. At i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads.